So sa video na ito, iti three star natin tong Cyber Showdown Challenge. So wag na natin patagalin, simulan na natin to. So para ma three star natin to, ang gagawin lang natin is wawasakin natin itong mga Fire Spitter gamit itong Royal Champion. So simulan na natin to. So invis spell muna natin siya. So Royal Champion ability kaagad. two, three, four. Tapos invi natin ulit. three, four. Hintayin lang natin ang bagya. one, two. Tapos recall. Okay. Once na na-recall na natin siya, gamitin naman natin yung ating mga army. Spam natin siya dito sa may uh, storage. So, simula sa Ice Golem. Ice Golem. Okay. Tapos yung ating ayan, ating hero. Katapos niya, hintayin lang natin ang bagya. Gamitin natin tong Goblin sa baba para hindi sila pupunta dyan. So, once na nasa gitna na sila, uh, hero ability na tayo. Tapos gamitin natin tong root spell sa taas, tsaka dito sa baba. Pagkatapos niyan, dito tayo mag uh, skeleton spell. So sa mga scatter shot para hindi sila ma-focus uh, kaagad basta-basta. So, hintayin lang natin ng konti. So ayan, dumiretso na yung ating mga hero papunta dyan. So yung ating free spell at saka ating Royal Champion, gagamitin siya nat gagamitin natin siya dito sa mga Inferno Tower. So yung dito naman sa Monolith sa baba, hindi na natin problema yan kasi dyan pupunta yung ating mga army. Kaya yung Royal Champion. Tapos yung ating free spell dito sa single Inferno Tower. So sa baba, wag mo na maging, hindi naman na problema yan. Hintayin lang natin ng konti. one, two, three, four. Freeze. Okay. Naging problema pa tong ano. Okay lang, okay lang. So kaya na i-take ng Royal Champion yan. Okay. So sa ganun lang, mati three star <laughs> na siya. Wala siyang kahirap-hirap. Technically, spam attack lang siya. Ang kailangan mo lang gawin is wasakin yung mga fire spitter muna. So the rest, spam attack na lang siya. So makikita mo, may mga natira pa tayong spell. Marami akong spell na hindi nagamit. Kaya <laughs> isa lang pala yung spell na hindi ko nagamit, yung uh, ice block spell. Tapos yung mga hindi rin ako nakagamit ng mga, ng mga headhunter. Tsaka ibang archer. So yun lang, mati three star mo to. Ganun lang siya kasimple. So bali dito na matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Out.